Magandang araw po sa inyo lahat at muli po welcome po dito sa inyong paboritong programa. At ngayon po ang pagpapatuloy po ikatlong liham po ni Axel. Dear Kuya E, ang karanasan na ikikwento ko ay nangyari sa akin during pre-pandemic period sa bansang Cambodia. Guys, hindi love story itong kwento ko, kundi isang hot encounter sa bansang ito. Kung kaya naman skip nyo na lang if nabored kayo sa dalawang unang istorya ko. Kasi the way I will tell my story ay almost same sa dalawang nauna. By the way, Kuya E, nabasa ko yung mga comment ng mga listeners mo sa dalawang storyang ibinahagi ko. Ipagpaumanhin ninyo na hindi ako makakapagbigay ng iba pang clue at ayokong mag-create ng, mag-create ng problema sa sarili ko, lalo na ng problema sa ibang tao. Kung may mga listeners na gustong magbigay ng negative comments, huwag po kayong mahiya. Makakatulong po yan para tumaas ang engagement rate ni Kuya E. Ayun nga Kuya E, sana mai-relink mo yung story ko sa pamamagitan ng mga titles mo. Yung kaya nilagay natin title, diba, Axel three. Siksikan talaga Kuya E. Isa sa diskarte ko kapag nagbabakasyon ako sa ibang bansa ay tumira sa mga transient hotel, yung mga tinatawag na backpackers hotel. In this way, makakilala ako ng ibang tao na mga traveler din na kalaunan ay magiging kaibigan ko at makakasama sa pag-explore sa lugar. Most of the time, Kuya E, ay lagi akong solo traveler. Kadalasan sa mga nakikilala ko sa transient hotel ng mga foreign traveler ay talaga naman nagiging kaibigan ko. Kung kaya naman madalas, inaaya nila ako sa bansa naman nila ako pumunta at sagot na raw nila ang tirahan at pagkain ko. Kaya naman tinawag kong diskarte dahil kung sakali na mapadpad ako sa bansa nila ay may free accommodation at pagkain na ako. Diskarteng malupit para makatipid. Diskarteng maka... Even though sa transient hotel ako tumitira, during my first days I always make sure na may me time at privacy din dapat ako during my vacation. Kung kaya naman on my last three days, I normally book an Airbnb na solo ko lang. Namalagi ako sa Siem Reap, Cambodia, Kuya E, ng isang linggo. Ito ang lugar kung saan mo matatagpuan ang sikat na Angkor Wat at dito ko nakilala si Shamim. Isa sa nagkagandahan kapag solo traveler ka is Mas marami kang nakikilalang tao at mas may laya kang gawin at puntahan ang lugar na gusto mong puntahan. Unlike if you travel with your friends or family, the tendency is very limited ang mga taong makikilala mo dahil ang focus mo at itinerary nyo is always on the group. Kuya E, to briefly describe yung Siem Reap ay para siyang probinsya at hindi pa siya ganun ka-develop. Si Shamim, Kuya E, ay tubong India. Malayong malayo ang itsura niya sa mga Indianong kadalasan makikita natin sa Pilipinas. Guwapo, moreno at makinis ang balat. Mali, malinis at mabango. Nasa taas na almost five nine kung hindi ako nagkakamali. Hindi lang gwapo si Shamim, Kuya E. Maganda rin ang katawan na may six packs. Nakita ko yung pa-abs niya, Kuya E, nung makasabay ko siyang maligo sa swimming pool. May swimming pool area yung tinitirhan naming transient sa Cambodia na para siyang bilya, villa na may swimming pool, eating area, lounging area at mga tenant at may, may gaming area din. Shoulder length ang buhok niya, Kuya E, at bad boy image ang dating niya na lalaking lalaki talaga ang dating. Maganda rin ang boses niya na walang halong kalamyaan. Maganda ang ngipin na unang-una kong tinitingnan sa tao, though maganda yung lugar na tinirhan ko, very affordable naman siya kasi third world country at hindi pa naman ganun ka-develop ang lugar. Naging tour buddy ko si Shamim, Kuya E, during my entire stay sa Cambodia. On my, on my first four days na pagstay ko sa transient sa Cambodia, isa sa mga napansin, napansin ko is parang very accessible ang marijuana. Kasi naman, Kuya E, yung isang Omani is very open sa paggamit nito. Even nasa lounging area kami na kung saan inaya pa kami. Pero hindi namin in-entertain yung idea ng paggamit nito. Mahirap na, Kuya E, nasa ibang bansa ako, syempre, ingat-ingat din, especially hindi ako ganun hindi ko hindi ko ganun kakabisado ang lugar at kalakaran nila doon. Isa sa mga naging itinerary namin every night is mag-bar hopping. Talagang ikinagulat ko, Kuya E, kasi ang M J is parang sigarilyo lang na binebenta at nilalako sa bawat labas ng bar na pinupuntahan namin. In that four days na magkasama kami sa transient, walang nangyari sa amin. Tour buddy at magkaibigan lang talaga kami. Pero nagbago ang lahat nang lumipat na ako ng tirahan. Umupa ako ng isang studio type Airbnb for three days, Kuya E.
Since magkaibigan naman kami ni Shamim, inaya ko siya tumambay na lang sa place ko if may time siya, since isang tricycle ang layo nito sa dati kong tinitirhan. Oo, Kuya E, may tricycle din sa Cambodia. Same thing sa Thailand if I remembered it correctly. Tuk-tuk ata ang tawag nila dito. Since nakagawian na naming mag-bar hopping kapag gabi ni Shamim, sa place ko na siya inayang matulog. Ayun nga, Kuya E, dahil siguro sa kalasingan namin ng gabing yon, nangyari na ang inaantay ng mga listeners mo na parte nitong kwento ko. Pag uwi namin ng apartment ko, naligo muna ako bago mahiga sa kama na sinundan naman niya pagkatapos ko. Dahil na rin siguro sa pagod, kalasingan at feeling fresh na pakiramdam dahil kaliligo ko lang, mabilis akong tinamaan ng antok. Naka-boxer short at sando lang ako noon, Kuya E, nung makatulog ako. I think wala pang thirty minutes nang maramdaman ko na lang na may humihimas sa aking paps. Ayun na nga, Kuya E, alam kong si Shamim yun. Dumilat ako, Kuya E, at nakita kong nakatingin siya sa akin habang humihimas sa aking paps at ngumiti. Napakagwapo niya talaga, Kuya E. Inilabas niya ang ulo at isinubo. Na ikinabigla ko. Hindi ko yun inaasahan na lumalantak pala siya, Kuya E. Sarap na sarap siya sa paglantak ng aking paps. Siyempre ako eh nasarapan din. Lantakan ba naman ng gwapo, very manly, kaya sobrang na-enjoy ko. Hinalikan niya ang aking kata- buong katawan hanggang dumako sa aking mga labi. Yun nga po, naghalikan kami. Matagal yon habang nasa ibabaw ko siya. Matapos ang umatikabong laplapan, nagbaliktaran kami. Laki ng paps niya, Kuya E. Siguro otsong pulgada rin. Malaki pala ang mga paps ng Indiano. Akala ko sa ganong tagpo na kami matatapos, subalit hindi pala. Umupo siya sa aking paps. Gusto niya, pumasok ako sa lagusan pero pinigilan ko siya. Ang sabi ko, bro, I need to put condom. I don't want to get sick. Buti na lang, Boy Scout ako. Laging handa. Kinuha ko ang condom sa wallet ko. Madalas ay meron ako nito sa wallet kasi <laughs> pampaswerte raw. Tinanong niya ako kung meron daw ba akong lotion. Sabi ko wala. Sinabi ko sa kanya, kunin niya yung conditioner sa C R. At ayun nga, Kuya E, ginamit niya ang conditioner. Success! Nakapasok ng buo sa lagusan niya. Ibang, iba't ibang mga posisyon.
ng pagtira. Sobrang nakaka- nakaka-L siyang panoorin habang may ginagawa ko sa kanyang lagusan. Lalaking lalaki kasi siya, tapos nadonselya ko. Nang malapit ng sumabog, pinaglaruan ko ang kanyang paps habang nasa loob ang paps ko. Hanggang sa sumabog nga kaming pareho. Nagbanlaw lang kami parehas ng sabay at matapos natulog na rin. Ang next encounter ko sa kanya, Kuya E, ay nung last day ko sa Cambodia. Naging magkaibigan kami, Kuya E, and until now, nasa friends list ko pa rin siya sa Instagram. Minsan ay nagkakamustahan pa rin kami. Alam ko naman, Kuya E, na hindi love story itong kwento ko at ibang listeners mo find it boring, but of course, I respect their opinion. Walang maling opinion, Kuya E. Lahat ng opinion ay valid. Nagiging mali lang ang isang opinion kapag inamin mismo ng taong nagbigay ng opinion na mali sila. Each and every one of us should learn to accept each other's opinion and should not be bothered about it. We should learn to choose to be happy and should not mind what other people think of you. What other people say should not define us. Basta alam mo sa sarili mo na wala kang sinasagasaang ibang tao at wala kang ill intention, that should be more than enough. Sa mga listeners ni Kuya E, baka ito na ang last story na isesend ko. Pero if I see some clamor from you guys, then I will make time para maisulat ang iba ko pang unforgettable escapade. Kaya naman hanggang sa muling pagtalon. Axel, ayun. Tama yung sinabi ni Axel, no? So, wala naman ano, wala naman talagang ano, maling opinion. Kaya lang minsan, minsan, minsan may mga opinion kasi na na sana sinasarili na lang din, no? Kasi para uh, lalong-lalo na sobrang nakakasakit yung yung mga sinasabi. O alam natin na nakatotohanan yung sasabi nga yung magpapalaya, pero minsan minsan dapat pinag-iisipan din yung bawat opinion na binibitawan nyo, no? Na malay nyo, kayo pala dapat yung magpapalakas ng loob ng tao, kayo pa, kayo pa yung nagpahina ng loob ng tao, lalo pang nawalan ng ng lakas ng loob yung tao na mabuhay siya, no? Minsan may mga ganun na sa mga simpleng mga salita mo lang, no? Eh mag, kumbaga eh magiging magiging uh, malakas yung loob ng mga tao, no? Doon palakasin mo yung loob ng tao sa pamamagitan ng huwag pagbully sa kanila, yun. Anyways, maraming salamat sa iyo, Axel, no? Lahat naman ng letters tinatanggap natin dito. At muli po, maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay dito po sa inyong paboritong programa. Maraming salamat po sa inyong lahat.